Yeah, mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ganito magtanim ng kangkong mga kamatik sa tubig ilog. Ang ginagawa dito mga kamatik, tinatalian muna nila yung kangkong. Tapos ilalagay nila doon sa tubig na mahaba yung kanyang tali. Doon nila palulutangin yung kangkong hanggang sa ilang araw lang hahaba na kagad yan at kakapal. Sa pagtatanim ng kangkong mga kamatik, tiyagaan lang din. Palulutangin mo lang sa ilog yan. Ilang araw na yan mga kamatik, makapal na yan. Yun mga kamatik, parang kailan lang. Kailan nakaraan mga kamatik, binalag natin ito, maliliit pa lang. Ngayon malago na. Talagang ang bilis talaga ng panahon. Ilang araw lang may aanihin ka na. Malago na yung pechay mga kamatik. Iyan mga kamatik, sipag lang talaga ang pagtatanim mga kamatik. Ang bilis ng lumago ang mga gulay mga kamatik. Ilang araw na lang mga kamatik, ah, pwede nang anihin itong pechay na to. At pati mustasa makapal na rin. Yan mga kamatik, talbos niya, ang kapal na rin.
Yung ampalaya niya mga kamatik, malago na rin, namumulaklak na. Pagka namumulaklak na yung ampalaya mga kamatik, magbubunga na yan. Yan ang palatandaan sa ampalaya pagka namulaklak na. Ibig sabihin, magbubunga na agad. Iyan mga kamatik, katulad nito mga kamatik, mga ampalaya, mga may bulaklak na, magbubunga na yan. Ganito, da, ganito pagtanim ng ampalaya, kailangan ng mga nakasabit para hindi mabulok yung ampalaya, yung bunga mga kamatik. Parang kailan lang yan mga kamatik, pinunta ako ngayon, malago na. Sipag lang talaga sa pagtatanim. Nakakainggit mga kamatik kung may lupa ako mga kamatik. Asahan nyo, lagi akong may ano, hinaani. Dito naman mga kamatik, may kamatis. Naka mga kamatik, sa panahon ngayon, yung kamatis sobrang taas. Kahit sa pasulong, pwede na magtanim po. Katulad nito kamatis, may bunga na rin. Ayan mga kamatik, talagang tiyaga lang.
Tatanim mo?
Hindi.
Tatanim mo?
Tanim nila yan. Eh, eh binig, nakaraan lang, binidyo ko yan. Ano lang, malipis lang yung kapal niya eh.
Yan.
Hmm. Eh, doon sa atin eh, pagka nagtatanim ako doon, lagi na nauubos eh.
Marami talaga doon.
Dahil magnanakaw, lalo na si Chale.
Marami, marami kang ano doon, kasosyo doon.
Hmm. Tatanim sana ako, kaya nilinis ko, puro basura naman. Naiirita ako.
Kahit pa paano malayo-layo.
Oh, may, oo nga. Kaya lang, hindi naman sa atin. Yung mga kamatik, may, meron din silang tanim na mais. Yan, mais talagang tiyagaan lang mga kamatik. Mais, kalabasa mga kamatik, yan ang mga tanim dito. Kamatis, ayan. Bandang gilid. Nung araw mga kamatik, binalag ko to, medyo malipis lang. Ngayon, pagbalik ko makapal na. Yan ang sinasabi na hindi mo talaga inaasahan pagka tanim ka ng tanim, pagbalik mo makapal na, hindi mo alam na may aanihin ka na pala mga kamatik. Yan mga kamatik, mais at kalabasa. Ayan mga tanim. Makapal na mga kamatik. Ilang araw pwede na to. May bunga na yan mga kamatik. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga kamatik dito sa tabing ilog na dati malipis pa lang. Ngayon pagbalik natin ay makapal na. Hindi yan mga kamatik, sobrang bilis ng panahon, di mo inaasahan na may aanihin ka na. Tiyaga at sipag lang kailangan talaga. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.